Enzo Recto, kalaban ang katiwalian at kasinungalingan, kakampi sa katotohanan at kabutihan.
Sa ating pagdiriwang ng Araw ng Kalayaan, tandaan natin ang mga sakripisyo ng ating mga bayani na dahil sa kanilang pagmamahal sa Pilipinas ay walang takot na itinaya ang kanilang buhay at lumaban. Paalala rin ang araw na ito na ang kalayaan ay makakamtan lamang natin kung tayo ay tunay na nagkakaisa. Dahil sa ating pagkakaisa ay nagkakaroon tayo ng lakas, ng determinasyon, ng tapang, ng kaisog. Gayunpaman, sa ating pagkakaisa ay nalalantad ang mga interes na salungat sa interes ng mga Pilipino. Nabubunyag ang tunay na kulay at nalalantad ang kanilang pagbabalat kayo. Gamit ang dahas at hiram na kapangyarihan ay papahirapan nila tayo. Ang dinaranas ngayon ni Pangulong Rodrigo Duterte ay konkretong halimbawa nito. Alam niyo po, meron na po akong mga nakilala sa iba't ibang bansa dahil sa trabaho ko, mga dayuhan. Dahil sa trabaho ko bilang isang Vice President at dating Education Minister. At sa mga nakausap ko, lahat sila nagsabi, it is unthinkable for a government to surrender its citizen to a foreign power. Yan ang eksaktong sinabi sa akin ng isa sa mga nakausap ko. Tapos, lingo-lingo siya, ana siya, pero sa Pilipinas, napakadali na ibigay ninyo ang inyong former head of state. Kaya ako, ako man ay kahit hindi anak, kahit sabihin na lang natin karaniwang uh, mamamayan, nahihiya ako sa ginawa natin sa ating dating Pangulo. At syempre, inimbita ko si Senator Imee Marcos, kung saan man ako pumupunta, dinadala-dala ko siya. Kasi sinasabi ko sa kanya, hindi ako ang magbabalik kay dating Pangulong Duterte sa Pilipinas. Dahil ang kapatid mo ang nagpadala sa kanya sa Hague, ikaw ang magbabalik sa kanya sa Pilipinas. Kaya dala-dala ko yan siya lagi, kahit saan ako pumunta. Kasi alam nyo bakit? Kahit saan din ako pumunta, lahat ng Pilipino nagsasabi, iuwi mo sa akin. Sinasabihan ako, kahit nung bata sa kampanya namin sa Manila, maliit na bata na pagbaba ko sa stage, mukha siyang mga eight, nine years old, sabi niya sa akin, ibalik mo si Tatay Digong. Diba? Kaya dala-dala ko yan siya, kahit saan.
Para siyang naka-hostage. Bibitawan ko lang yan siya kapag si dating Pangulong Duterte ay nabalik na sa Davao City. Tulad kay Pangulong Duterte, dahil sa kanyang patuloy na pagmamahal at malasakit sa ating bayan, ay itinuring siyang kalaban ng mga taong lasing sa kapangyarihan. Patunay din ito ng ating karanasan na nagpapakita na ang pagmamalasakit at paglilingkod sa bayan ay banta sa interes ng iilan lamang. To them, we are a hindrance, an obstruction to the path of their personal ambition, an enemy they must eliminate to clear their way. The attacks are cowardly, yet openly disingenuous and arrogant, absence of basic human decency and respect for the rule of law. Typical of people drunk in power. Pero nananatili, nananatili tayong nakatayo dahil ang pinaglalaban natin ay tama at totoo. Maligayang araw ng kalayaan, Pilipinas.
Sa kanyang talumpati, ibinida ni Sara Duterte ang kanyang karanasan sa pakikipag-ugnayan sa mga dayuhang lider at opisyal. Aniya, ikinagulat daw ng mga ito ang desisyon ng pamahalaang Pilipino na isuko ang isang dating pinuno sa isang dayuhang hukuman na tinutukoy na ang International Criminal Court o I C C. Ipinahiwatig niya na kahiya-hiya daw ito bilang isang Pilipino, na tila ba ang buong bansa ay nagtaksil kay Rodrigo Duterte. Ngunit sa pagsusuri ng katotohanan, walang isinukong opisyal. At ang mga kasong kinakaharap ni Digong ay bunga ng mga investigasyong batay sa ebidensya at testimonya ng mga biktima ng extrajudicial killings. Ang ganitong pahayag ay malinaw na pagtatangkang ilihis ang atensyon mula sa mga seryosong alegasyon laban sa kanya. Ginagamit niya ang imahe ni Digong Duterte bilang panangga, habang iniiwasang harapin ang mga tanong ukol sa malaking confidential funds na inilaan sa kanyang opisina, at kung paano ito ginastos. Sa halip na accountability, ang ipinapakita niya ay isang narrative ng pagiging biktima ng sistemang siya mismo ay bahagi. Ang mas nakababahala pa, ang paggamit ng mga dayuhang kausap bilang witnesses para sa isang nationalistic appeal, ay isang anyo ng gaslighting. Hindi ba't ang tunay na isyu ay kung bakit may mahigit sa kalahating bilyong piso na confidential funds ang Office of the Vice President, at paano ito naubos nang wala pang kalahating buwan? Bakit kailangan ng ganitong klase ng emotional diversion kung wala naman siyang tinatago? Inamin mismo ni Sara na kaya palagi niyang isinasama si Imee Marcos sa kanyang mga lakad, hindi daw dahil sa opisyal na trabaho, kundi upang iparating sa publiko na si Imee ang dapat magbalik kay Digong Duterte mula sa The Hague. Ayon pa sa kanya, kapatid daw ni Imee ang nagpadala, kaya si Imee daw ang dapat magbalik. Dito natin makikita ang marahas na taktika ng pagpapasa ng sisi. Imbes na si Sara ang managot sa kanyang mga kilos, tila binabaling niya ang spotlight sa iba. Isang uri ng political scapegoating. Ngunit mas malalim pa rito ang usapin, mukhang ginagamit lang ni Sara si Imee para sa sariling interes. Ang masakit, ang pagiging Marcos ni Imee ay mukhang ginagawang collateral sa personal na drama ni Sara Duterte. Kapag natapos na ang script, at natupad na ang kanyang mga plano, iiwan na lang siya sa tabi. Ginamit, tapos itatapon. Isa itong delikadong uri ng political exploitation na nagpapakita ng kung gaano kalayo ang kayang gawin ng isang politiko para lamang mailigtas ang sarili.
At para sa mga mamamayang Pilipino, ito ang dapat ikabahala: kung kaya niyang gamitin ang isa sa pinakamakapangyarihang senador para sa pansariling script, paano pa kaya ang karaniwang tao? Sino pa ang hindi niya kayang isakripisyo para maprotektahan ang sarili? Habang abala si Sara Duterte sa pag-frame ng kanyang sariling naratibo, hindi niya mabubura ang mabibigat na akusasyon na isinampa laban sa kanya. Sa katunayan, ang impeachment complaint ay may pitong malalalim at seryosong batayan, bawat isa ay sapat na para pagbayaran ang abuso sa kapangyarihan. Una, conspiracy to assassinate President Ferdinand Marcos Junior, First Lady Liza Marcos, and Speaker Martin Romualdez. Isang napakabigat na paratang, hindi lamang ito simpleng politika kundi pagsira mismo sa balangkas ng Estado. Kung mapapatunayan, hindi lang ito betrayal, ito ay rebelyon. Pangalawa, misuse and malversation of six hundred twelve point five million pesos in confidential funds. Ito ang isa sa mga pinakapinupuna ng publiko. Ang pondong dapat ay ginagamit sa agarang serbisyo at seguridad ay tila ginawang personal na kaban ng Vice-Presidente. Mula O V P hanggang DepEd, ang confidential funds ay mabilis na naubos sa loob lamang ng ilang araw, isang bagay na hindi kailanman ipinaliwanag ng maayos. Pangatlo, bribery and corruption in the Department of Education. May mga ulat na nagpapakita ng umano'y pagbigay ng suhol kapalit ng kontrata at pondo sa ilalim ng DepEd. Kung totoo, ang mismong institusyong tagapag-aruga sa kabataan ay binaboy ng katiwalian. Pang-apat, unexplained wealth and failure to disclose assets. Ang hindi pagsasaad ng kabuuan ng ari-arian at yaman sa Statement of Assets, Liabilities and Net Worth o S A L N ay malinaw na paglabag sa batas. Ayon sa mga dokumento, may mga ari-arian at transaksyon na hindi idineklara ni Sara na nagsisilbing tanong. Saan nanggaling ang yaman? Panglima, involvement in extrajudicial killings, Davao Death Squad. Bagaman matagal nang lumulutang ang isyong ito, muling binuhay sa impeachment ang umano'y kaugnayan niya sa D D S, nung siya ay alkalde pa ng Davao City. Isa itong madilim na bahagi ng kanyang political legacy. Pang-anim, destabilization, insurrection, and public disorder. Ayon sa reklamo, ang kanyang mga kilos, pananalita, at mga patagang operasyon ay nagpapakita ng layuning guluhin ang gobyerno, mula sa pakikipag-away sa Pangulo hanggang sa pagpapalaganap ng takot sa pamamagitan ng mga pahayag. Pampito, totality of conduct as Vice President. Sa kabuuan, ang lahat ng kanyang kilos ay nagpapakita ng kawalan ng respeto sa posisyon, sa saligang batas, at sa sambayanang Pilipino. Ang kabuuang ugali, aksyon, at diskarteng pampulitika ni Sara ay naglalantad ng delikadong lider na inuuna ang sarili kaysa sa bayan. Ang mga artikulong ito ay hindi basta-bastang haka-haka o politikal na vendetta. Ito ay mga seryosong alegasyon na inihain ng mga mamamayang nagsusulong ng pananagutan at transparency. Kung hindi ito isasalang sa masusing investigasyon at hayagang paglilitis, magiging inutil ang sistemang dapat sana'y nagpoprotekta sa interes ng publiko. Sa ganitong senaryo, ang tunay na biktima ay hindi ang politiko, kundi ang taong bayan na muling pinagkaitan ng hustisya. Isa sa mga pinakakakaibang bahagi ng talumpati ni Sara ay ang kwento tungkol sa isang batang walo o siyam na taong gulang, na nagsabi daw sa kanya na, "Ibalik mo si Tatay Digong."
Ginamit ito para palakasin ang damdamin ng publiko, isang simpleng, nakakaantig na eksena. Pero kung tutuusin, ito ay manipulative. Ang paggamit ng inosente at walang kamalay-malay na bata sa isang pampulitikang narrative ay isang taktika na kadalasang ginagawa kapag wala ng ibang matibay na argumento. Binanggit din niya na para daw siyang may hostage na hindi niya bibitawan si Imee Marcos hangga't hindi na ibabalik si Digong Duterte sa Davao. Pero kung may tunay mang hostage sa kwento, iyon ay ang sambayanang Pilipino. Hostage sa sistema ng confidential funds na walang malinaw na ulat, hostage sa mga personal na drama ng mga lider, at hostage sa mga politiko na mas pinipiling gumawa ng narrative kaysa tumugon sa mga tanong ng taong bayan. Sa ganitong mga sandali, ang dapat itanong ay ito: gaano katagal pa tayo magiging hostage sa kanyang mga kasinungalingan? Mula sa simula ng kanyang talumpati hanggang sa dulo, makikita ang malinaw na script: kami ang inaapi, kami ang nilalabanan, kami ang may malasakit sa bayan. Ngunit kung pagbabatayan ng ebidensya at audit reports, mas tila siya ang bumaligtad sa konstitusyon. Hindi makatao ang gumastos ng bilyon-bilyon ng walang paliwanag, habang ang ordinaryong Pilipino ay naghihirap sa taas ng bilihin at kakulangan sa serbisyo. Ang paulit-ulit niyang pagbibida sa sarili bilang tagapagtanggol ng bayan ay tila gasgas na pelikula. Habang siya ay tumatangging humarap sa Senado, ang mga tanong ng taong bayan ay nananatiling bukas: nasaan ang pondo, bakit walang audit report, ano ang naging papel niya sa issue kay P B B M? Hindi ito simpleng drama ng kapangyarihan, ito'y isang pagsubok sa mismong integridad ng pamahalaan. Kapag pinayagan ng ganitong klase ng lider na makalusot, anong mensahe ang ipinapadala natin sa susunod na henerasyon? Sa pagtatapos ng kanyang talumpati, muling ginamit ni Sara ang salitang kalayaan. Aniya, ito raw ang inspirasyon para magkaisa at manindigan. Ngunit sa ganitong konteksto, ang kalayaan ay naging salita lang, walang laman, walang ginto, walang prinsipyo. Dahil habang sinasabi niyang may pag-asa pa ang Pilipinas, siya mismo ang humahadlang sa pagkakataong yun sa pamamagitan ng kanyang sariling mga kilos. Hindi pwedeng sa salita lang ang pagmamalasakit. Dapat itong patunayan sa gawa, at sa kasong ito, walang gawa kundi pagtatago. Sa bawat pagsagot niya ng emosyon, lumalabo ang katotohanan. At habang tinatabunan niya ang tunay na isyu, lalong lumalakas ang panawagan ng taong bayan, saan ang hustisya? Kaya ngayong araw ng kalayaan, huwag tayong tuloko. Hindi si Sara ang biktima. Hindi si Imee ang tagapagligtas. Ang tanging mahalaga sa kwentong ito ay ang kapakanan ng taong bayan, na sa tagal ng panunungkulan ng mga politiko, ay patuloy na naaapi, nililinlang, at ginagamit. Malinaw na ang mga kilos ni Sara Duterte ay hindi para sa bayan, kundi para sa sarili. Ang kanyang pagsasalita ay isang malaking pagtatangkang baligtarin ang narrative, mula sa pagiging respondent sa impeachment, ginagawa niyang siya ang biktima ng sistema. Ngunit hindi lahat nadadala sa script. Hindi lahat naniniwala sa luha at pasaring. Ang hamon ngayon ay para sa ating lahat, hanggang kailan natin titiisin ang ganitong uri ng pamumuno? Hanggang kailan natin papayagan na ang mga nasa kapangyarihan ay gamitin ang kalayaan bilang palamuti, habang sinasakal nila ang katotohanan? Sa kwentong ito, walang tunay na bida sa hanay ng mga politiko. Ang tunay na bida ay ang sambayanang Pilipino, kung pipiliin itong manindigan, magtanong, at huwag nang magpagamit muli.
Bunyog! Bunyog! Halika na, kasama ka. Bunyog! Kapag buklod ay may pag-asa, Luzon, Visayas, Mindanao, isa ang pananaw. Sa bagong Pilipinas ang bunyog isisigaw. Bunyog, bunyog, bunyog.